Hello po sa inyo mga Kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran ng horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Sabado, August nine, twenty twenty-five. At meron lamang po tayong tips na pwede nyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad mga Kajansky. Ito ay makakatulong para kayo po ay lapitan ng swerte. Ito pong money oil ay uh, mabisa po itong pang-attract ng swerte sa anumang sugal na inyo pong sasalihan. So kung gusto pong umorder nito, pwede po kayo mag-P M sa akin, sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. Ito po ay cleanse, bless, and ritualize na po. At kung meron naman po kayo mga numerong lagi nyo pong tinatayaan, uh, pinapangalagaan, so pwede nyo pong subukan i-mix, i-combine ang mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. Depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, kapag nahihirapan ka, lihim kang matuwa dahil ang ibig sabihin nito ay malalaking swerte ang inilaan sa iyo ng iyong tadhana. Ang iyong mapalad na kulay ay mocha brown. Ang iyong mamaswerteng numero, four, nineteen, twenty-three, twenty-seven, thirty-three at forty-five. Para sa mataong Taurus, ito ang araw na bigla kang bibinasin. Ibahagi mo sa iba ang ilang biyaya na mapapasayo. Gayunpaman, huwag mong kalimutan magpasalamat sa itaas. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, eighteen, twenty-two, thirty, thirty-five at forty-one. Para sa mataong Gemini, masyado kang nagmamadali ngayon. Huminto ka muna at pag-aralan mo ang paligid at mga pangyayari. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, twenty-six, thirty-two, thirty-four at thirty-seven. Para sa mga taong Cancer, isuot mo ang iyong mga alahas at palamuti kahit nasa loob ka lang ng bahay. Dahil ngayon mo ito mapapakinabangan at ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, ten, fifteen, twenty-six, thirty-two at forty. Para sa mataong Leo, hindi bagay, tao, hayop at halaman ang pampaswerte mo ngayon, kundi ang paggawa ng kabutihan sa hindi mo kakilala. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eighteen, twenty, twenty-five, thirty-nine at forty-five. Para sa mga taong Virgo, linisin mo ang mga banga o mga bagay na gawa sa pinatigas na lupa o putik na nasa loob ng iyong tahanan dahil ngayon gagana ang kanilang kapangyarihan at bibigyan ka nito ng mga swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, five, nineteen, twenty-three, twenty-six, thirty-one at forty-two.
Para sa mga taong Libra, kikilos ang kapalaran mo na sa tingin mo ay salungat sa mga kagustuhan mo. Subalit sa totoo lang, kikilos ito para sa ikakabuti ng iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eighteen, twenty-one, twenty-four, thirty at forty-one. Para sa mga taong Scorpio, naharap ka ngayon sa mabigat na mga pagsubok. Ang dapat mong gawin ay manahimik at huwag patulan ang mga kontrabida sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, one, twelve, twenty-seven, thirty-five, thirty-eight at forty-four. Para sa mga taong Sagittarius, huwag mong hayaan ang init ng ulo ang manaig. Dapat ay kalmado ka lang dahil ang init ng ulo ay sanhi ng hindi paggana ng tamang katwiran at matinong pag-iisip. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, sixteen, twenty, twenty-six, thirty-four, thirty-eight at forty-five. Para sa mga taong Capricorn, iyong-iyo ang araw na ito kung ano ang hilingin mo sa langit. Tiyak na ipagkakaloob agad sa iyo. Pwede ka ring humiling para sa mga mahal mo sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, fifteen, twenty-five, thirty-five, thirty-six at forty-one. Para sa mga taong Aquarius, nakakatuwa ang kapalaran mo ngayon dahil siswertihin ka ngayon dahil sa mga taong umaaway at kontrabida sa buhay mo. Oo't sila ang magdadala sa iyo ng magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, nineteen, twenty-one, twenty-four, twenty-seven, thirty-one at forty. Para sa mga taong Pisces, huwag mo nang ituloy ang plano mo, lalo na kung hindi naman pabor ang ilang mga malalapit sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eight, twenty, twenty-six, thirty-four at forty-three.